Hello mga madlang people! Panoorin ang video na ito ng buo kung gusto ninyong kuha ng idea dito sa isang bagay o isang gamit na sira na at patapon. Pero syempre huwag niyong basta-basta itatapon ha, lalo na kung mapapanood ninyo ang video kong ito. So ayan, simulan na natin. Itong isa kong anak na masipag at matyaga na nagbabaklas ng mga T V sira, ay talaga namang ito ay kanyang hihimay-himayin at pagtsatsagaan niya. Ayan. So, syempre, mag-i-start na siya. At alam niyo ba na itong anak kong ito ay hindi lang siya basta gumagawa lang yan. Alam niyo ba na siya ay hindi normal? Oo, mga madlang people. Hindi normal ang kanyang physical, yun ang ibig ko sabihin, kayo naman. Dahil isa siyang person with disability. Pero alam niyo ba, yung pagiging person with disability niya ay hindi nagiging malaking hadlang yun para siya ay makatulong sa amin, sa aming hanap buhay, sa pangangalakal. Siyempre, dahil hindi naman niya kaya mangalakal, nandito lang siya sa bahay. At kapag may nakakabili ng mga ganitong gamit, kagaya nitong T V sira, na kayang-kaya naman niya itong gawin ng paraan, ay kanya na itong ginagawa. Siya na ang nagbabaklas niyan. So, syempre, pinag-aralan naman niya yan gawin. So, dahil siya ay isang matalino, kahit na siya ay may kapansanan, eh, natutunan niya na paunti-unti ang pagbabaklas ng T V. So, ayan, sige. Continue watching guys to learn more kung paano nga ba niya ginagawa ito. At hindi lang yan, may mga madidiscover din kayo na mga parts
Ang kapal, ang kapal ng alikabok.
Ah!
na kapaki-pakinabang pala ng T V ito. Kaya pag kayo nasiraan ng T V, ay huwag niyo namang itatapon.
Yan eh. Sinaunang sabong pa yan eh.
Sa halip, ito ay dapat maging kapaki-pakinabang din dahil marami kayong pakinabang na makukuha dito.
Ay, Huwag mo ano yan, may gamit mo pa yan.
Alam niyo ba kung ano-ano yung mga makukuha nyo?
Baka may kuryente pa yan.
Panoorin lang ang video ito para malaman nyo kung ano yung mga bagay na pwede ninyong makuha. Iba't ibang parts ng T V sira. Anong-ano nga ba ang mga parts na meron dito sa loob ng T V? So, continue watching. Ayan, unang-una syempre itong T V board. O, kita nyo? T V board. Isa dyan sa Malaking pakinabang na tinatanggal at binabaklas sa T V sira para yan ay ipunin.
Kami ng
Dahil alam niyo ba na yung T V board na iyan ay natatanggap yan sa junk shop.
So, dito naman dito.
Binibili yan sa junk shop. Yes, mga madlang people. Oo, kikita kayo dyan sa mga T V board na yan na makukuha ninyo sa sirang T V. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share, at mag-iwan na rin ng comment dito sa aking video, mga madlang people.
Ang yan, posible hindi matakbo yan sa ganitong kaluma, sa Samsung pa. Kasi naunang ko na to eh, model ko.
So ayan, patuloy na binabaklas ng aking mag-ama ang sirang T V. At syempre, ayan, eto, etong wire na nakita niyo ito na hawak ko, yan, yan mismong wire na iyan, yan, yan. Yan pinapakita. Alam niyo bang matigas yan?
Hoy, kayo gumamit niyan dyan.
At alam niyo ba kung ano ang laman niyan?
Hindi ko alam yun.
Siyempre, ang laman niyan ay ginto. O ayan, tanso. Yan ang tinatawag na ginto ng mga katulad namin namimili ng kalakal. At hindi lang yan ang tanso o ginto na makukuha dito sa T V dahil meron pa. Kaya patuloy lang kayong manood para malaman nyo kung saan pa yung ibang tanso na meron dito sa loob ng sirang T V na binabaklas ng aking anak. Ayan. So, ayun, natanggal na niya yun. Ano bang tawag doon? Sorry naman, nakalimutan ko kung anong tawag nung ulo na yun na tinanggal niya doon. So, ayan, balik tayo dito sa ano. Balik tayo dito sa, di ba, speaker. At napansin ko lang guys, na siguro sobrang stuck na ng T V na ito kasi tingnan nyo naman ang kalawang, oh. O, diba? Tingin nyo ba gagana pa yan sa sobrang kapal ng kalawang?
Ito sa akin kasi niya, may harap ko na paayos. Ang ganda pa niya.
Kaya siguro napilitan ng
Maganda yan.
Ganda pa nga niya sa silid dyan eh.
ibenta yan ng may-ari. Kasi nga alam nilang hindi na yan gagana dahil balot na
Ay, ganun mo gawin. Ano
Sa akin.
Yan, lahat.
balot na ng kalawang.
Ano?
At ayan pa rin ang aking anak, patuloy pa rin siyang.
Ano sa amin sa ano. Marami naman, electric fan.
At eto naman, o diba?
Um,
Yung hawak ko kanina na wire, eto yun guys, eto yun.
Teka, teka, teka. Ang ganda.
At syempre, ah, disclaimer lang ano, bawal po sa mga bata itong ginagawa nito ng aking asawa.
Ay. Napaganyan sana. Cutter blade kasi. Ayan, ako mo.
Dahil siya ay humahawak siya ng sharp object o kaya matalas na kutsilyo. Yes, kailangan niya kasi ang matalas na kutsilyo para mabalatan niyang tanso na iyan na nakapalibot doon sa loob ng T V. Kita nyo naman yan guys, diba kanina nung tinatanggal niya yan? O, ayan yun. Ayan ang laman kaya kailangan niyang tiyagain niyang balatan upang makuha niya yung tinatawag na ginto ng mga mangangalakal yang nakukuha na tanso sa sirang T V.
ganda talaga sa mga sinaunang T V.
Ayan, so patuloy lang kayong manood at habang pinagtiyatiyagaan din ng aking anak na kunin din yung tanso doon sa, ayun, tinanggal
Oo, magulo ko dito.
Wala ko, mga ilang taon pa wala nang nakapag-bili sa sinaunang T V.
niya na yun, ano ba yung tawag doon? Sorry naman, hindi ko talaga maalala ang tawag dyan.
Kung anong tawag dyan sa, yan, yan. Yung hawak na yun ng aking anak. Meron pa yan. Meron pa siya makukuha ng tanso ulit dyan. O, diba? So, tingnan niyo yung ginawa ng aking asawa. Ngayon, natapos na niyang balatan. Ayan, pinagpupulupulupot na yan. At mamaya, titingnan ko yan. Kung yan ba ay gaano kabigat. Ayan, kailangan siyempre tamang diskarte, samahan ng tiyaga para magkaroon tayo ng income. So, ganun talaga. Ang buhay mahirap, kailangan maging matyaga para kumita.
Wow.
Kagaya nitong aking anak, kahit siya ay may kapansanan, hindi alintana.
Wow! Ang bigat niya.
At ito na nga, wow, grabe.
Siguro guys, may an meron tong ano, may kalahating one fourth, one fourth, may ano ba ito?
Eto na ang ginto. Wow, ang ginto. Ang ginto ng T V na nakukuha.
May one fourth ito, ano?
Yan ay ang tanso or copper in English.
Mabigat siya.
Tama ba yun?
Mm.
Copper nga ba or copper?
Baka may one fourth yan. Mabigat eh.
Sorry naman, bahala na kayo umintindi.
Tanso from T V.
Basta yun na yun. Tanso ang tawag dyan. Kung sa Tagalog, huwag na nga natin Englishin. Ang hindi tayo nabubulol. Ayan. So, ayan ang wire na nakapalibot dito sa T V. Ayan, kita nyo yan. Ayan yun, yung tinanggal dyan sa nakaikot sa T V. O, nung nabalatan ay naging tanso. Akalain mo ba naman na yung wire na nakaikot na yun ay magiging pera. At ito pa. So, dahil natanggal na ng aking anak, yung pinupukpok niya kanina, o ayan na nga, natuluyan na. So, pinukpok na ng asawa ko dito sa labas para tuluyan na nga niyang makuha itong tanso din na ito. O, diba? So, kahit pa paano, malaking tulong yan na makakadagdag ng in-, income. Actually, guys, mga madlang people, eto talaga ang pinakamalaking pagkakapirahan sa magsirang T V. Kaya, huwag niyong basta-basta itatapon ang T V niyo dahil sayang naman. O, diba? O, napagtiyagaan na naming, ay, hindi pala, hindi pala ako. Yung aking mag-ama pala, napagtiyagaan na nilang baklasin hanggang sa makuha nila itong tanso. At syempre, hindi pa rito nagtatapos mga madlang people. Ang mga magagandang bagay na makikita ninyo na pwede kumita para kumita, syempre. It's not easy to earn. Oo, gano'n naman talaga. Hindi na talaga gano'n kadaling kumita. Pero kailangan talaga magtiyaga para kumita. Ayan, o, diba? Ginto. Wow, grabe! Sa wakas, may dagdag income na kami sa aming sirang T V na nabili sa kalakal. At dahil tapos na sila, tapos ng baklasin, at nakuha na rin yung mga tanso, ayan, ilalabas ko na rin tong mga, itong cover na ito, back and front ng T V. So, ito yung kaha ng T V. Ilalagay ko na doon sa labas. At ito na nga, pinagtabi ko na at pinagsama ko na yung tanso na nakuha at, at saka T V board. Ayan, so pinagsama ko na yan.
At mamaya siyempre ay ilalagay ko na yan sa isang lalagyan. O, diba? Yan ang T V world ng T V. Iba rin ang presyo ng mga madlang people. At ito namang cover na ito ay iba rin ang presyo nito. O, diba? Ito ang pinakamurang price ng T V itong ano na to. At eto na, eto na ang picture tube. Kita nyo naman yan. Eto na ang picture tube. Alam nyo ba, basta picture tube na ayan, ay meron pa rin kayong makukuha dyan na pagkakapirahan na pwede rin ninyong ibenta sa junk shop. Kaya, huwag nyo din siyang itatapon. Oo, ayan, nakita nyo yan, tinatanggal na yan ng aking anak. Alam nyo ba kung ano ang tawag dyan? Yan ay, ah, frame. Frame ng picture tube. Yan. Kumbaga, ayan ang bakal na nakaikot din diyan sa picture tube na iyan. O, diba?
Uulan to. Kaya nga.
Ngayon alam nyo na na bakal ang nakaikot na iyan na nakadikit sa T V.
Sa inyo ba yung isang T V doon? Ha? Sa inyo yung isang T V? Yan? Yung nandito, yung saging.
So, alam nyo ba, malaki rin ang pakinabang niyan.
Sa inyo akin.
Siyempre, bakal yan, ah.
Ayun, sama ko na sa'yo. Wala na isama sa'yo bukas.
Bakal. Natural na bibili yan sa junk shop dahil bakal nga.
Kahit akin, isama ko na sa'yo. Sabi ko, alam ko dosi ko eh.
O, di ba?
Ano?
So, isa na namang itong dagdag din sa aming income sa sirang T V.
dosi ko. Ay, iyo, iyo sa akin, doon ko nilagay sa... Kaya nga.
O, di ba?
Ito.
At syempre, keep on watching dahil meron pa rin kayong matutuklasan dyan sa picture tube na yan. Dahil hindi pa dyan nagtatapos ang makukuha ninyo na kapaki-pakinabang sa T V sira na iyan, guys. Kaya patuloy lang na manood. At para mapadali ang kanyang trabaho, ay gumamit na siya ng machine na iyan. Ano ba tawag sa machine na iyan? Um,
Wow.
oh, siya, grinder. Ay matanggal niya yung ano na yan, oh.
Ano lang eh.
Alam niyo ba mga madlang people, hindi rin ganun kadali na tanggalin yung bakal na yan na nakaikot yan sa picture tube dahil yan ay dikit na dikit.
Ito yung basik-basik ko.
Kaya nga gumamit siya ng grinder na yan.
Oo, dito sana. Muna.
Yan, naalala ko na, grinder, oo. Gumamit siya ng grinder para mas madali niyang matanggal yung nakaikot na iyan. Ayan, o diba?
Ano?
Eto na nga.
Kapag ano?
Eto na yung sinasabi ko sa'yo na T V iron o bakal na nakaikot doon sa T V. At hindi ganun kadaling tanggalin yan. Kaya kailangan dyan ay matalino ka rin. Kailangan mag-isip ka rin ng paraan. At eto na nga mga madlang people, ang pinakahuli, pinakahuli na kailangan mong gawin dito sa picture tube na ito ng T V. Siyempre, dahil nakuha na lahat ng mga kailangan kunin, so meron pa rin tayong isang bagay na kukunin din dito. Kaya patuloy lang kayong manood. Pero ha, Nais ko lamang na ipaalala sa inyong lahat na ito ay bawal gawin ng mga bata sapagkat ito ay delikado dahil ito ay kailangan mong gumamit ng martilyo at kailangan maging maingat ka din sa pagbabasag nito. Yes! At syempre, bago mo siya basagin, mas maganda na meron kang paglalagyan nito kagaya nitong hukay. Mas maganda na maghukay ka muna para meron kang paglalagyan o pagbabasagan nito dahil delikado ang glass or itong makapal na ito na makikita nyo sa picture tube. Itong ano na to ay guys, masyado ito makapal guys. Napakakapal nito. So kailangan talaga niyan ay nakabaon sa lupa at hindi pwedeng pakalat-kalat ha. Dahil baka maapakan. Nako, Diyos ko Lord, bubog ang aabutin ng inyong mga paa. At kailangan din magsuot kayo ng eyeglass bago nyo gawin to. Kagaya ng sa anak kong yan, oh, nakasuot siya ng eyeglass. Subalit wala siyang suot na gloves. Ano ba yun?
Wow.
Gloves ba yun or gloves or whatever, basta yun na yun. Wala siyang suot na gloves. Hindi na siya sum- nagsuot niyan kasi nga sanay na siya na gawin yan. At eto na nga, o diba? Eto na ang laman ng picture tube. So, ang tawag dito ay, bahala na kung anong tawag dito. Basta ang alam ko na ito, ang laman nito ay picture tube at dito nyo rin ma, dito rin nakalagay yung, uh, radiation. Yung nasa harap ng T V na yan guys. Ayan. Mamaya makikita ninyo. Yung sa harapan niyan ay diyan nakalagay yung radiation sa loob niya mismo. Ayan. Laman ng picture tube at yung radiation ng T V. So, nandiyan dyan, dyan din nakalagay yun, di ba? Ayan. So, ngayon din tapos na. So, eto na yung last na ating kailangan gawin. So, ngayon, dahil itong mga durog-durog na ito na picture tube, ay kailangan yan tabunan ng lupa. Siyempre, kailangan pagbutihin ang pagtatabon, pagbutihin ang pagtatakip para walang makakaapak o walang sino mang pwedeng matusok ang paa, o diba? Kasi kailangan be careful tayo guys. Be careful tayo mga madlang people sa ating mga ginagawa para walang madisgrasya sa atin, o ganon. Kailangan huhukayan at ganito ang gagawin. So ngayon tapos na, dahil natakpan na niya yan, eto naman ang kanyang next na gagawin. Para yan ay kanyang mabitbit lahat ng isang bitbitan at hindi na siya magpabalik-balik. At para iwas malaking space na rin doon sa tricycle na kanyang pagkakargahan, ay kailangan niyang pipiin naman yan. O, isa-isa.
Malambot lang naman yan guys, walang problema yan. Yan. Kailangan siyempre dahan-dahan din at kailangan din nakatsinelas kasi alam niyo ba, matalas din yan ha, dahil yan ay lata. Yes, yan ay lata. O ayan, di ba? So malambot na, malambot naman siyang pipiin. O, di ba? O, diba? Pero tingnan niyo naman ang pawis niya ng aking anak. Tagaktak ang pawis niyan. Halos maligo na siya sa pawis. Dahil lang dyan sa mga T V na iyan na kanyang binasag.
Kalokohan lang yun eh. Wa.
Dahil sabi ko nga sa inyo, ay hindi ganun kadali ang gawin yan.
Di ba? Hindi ka bibili ng ganyang karami.
Kaya huwag kalimutan mag-subscribe.
Posible.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam mo maniniwala bibili ka ng ganyan, wala kang pera eh.
God bless!